So, ito pag-uusapan natin kung paano nga ba siya tutubusin. So, unang-una, paano nga ba magsangla ng alahas? Of course, pangalawang pag-uusapan natin is yung redemption naman o yung pagtubos. Paano nga ba tubusin? So, tutubusin natin ngayon, nakalagay dito sa baba. What's up guys? Kumusta kayo? So it's me again, Joseph Cate. Welcome back to my channel. So for today's video, pag-uusapan natin kung paano nga ba magsangla ng jewelry sa isang pawn shop. So alam niyo naman guys, kapag sinabi natin jewelry, pawnable siya. So kaya naman kapag nagigipit, sa sangla <laughs> kumakapit. So andito yung mga resibo guys ng hawak ko ngayon mula sa Cebuana. Kasi sa Cebuana ako nagsangla kasi pumunta ako ng Villarica. Sad to say, they refused to accept my jewelry. It's because marami daw silang alahas na ganun. Nagbabawas daw sila. So before anything else, I would like to invite you to subscribe to my YouTube channel kasi marami pa po akong i-share na mga videos in the future. Kaya naman make sure na updated kayo. Kaya don't forget to subscribe for more videos. At isingit ko na lang din pala na guys no, kung magkano yung rate ngayon sa Cebuana kasi updated siya ngayon itong vlog na ito. So 12,100 yung pagkakuha ng 4 grams kong alahas, which is 18 karat. So 12,100 divide by 4. So 3,025. So ganun po yung rate ngayon, 3,025 per gram sa 18 karat sa Cebuana. So yun na nga guys, kwento ko muna kung paano ako nagkaroon ng jewelry na sinangla ko. Galing kasi yun sa kaibigan ko. Ang nangyari is, sinangla niya, nanghiram siya ng pera. Sad to say, wala daw siya ikabayad. Kaya naman, yung sa jewelry na lang niya, yung pinambayad niya. 10,000 din naman <laughs> yung halaga nun. At ngayon, hindi ko siya alam kung paano i-dispose kasi hindi naman ako marunong, I mean, hindi naman ako mahilig magsuot ng mga jewelry. Kaya, yun, gusto ko sana ibenta kaso hindi ko alam kung saan ko ibebenta. Kaya naisipan ko na isangla na lang siya. At saka sa in highest appraisal. Kaya naman yun, yung jewelry na yun is nakuha siya ng 12,000. Kaso lang, hindi 12,000 yung nakuha ko kasi may mga deductions. At malalaman natin ngayon. So, unang-una guys is, paano nga ba magsangla ng alahas? Of course, kailangan natin ng valid ID para masangla natin yung jewelry na yon. At punta tayo sa isang pawn shop na tumatanggap ng alahas as sangla. So, <laughs> yun. Unang-una ko guys na pinuntahan is yung Villarica. Sad to say, hindi na sila tumatanggap ng ganong alahas. It's because marami daw sila. May mga ganong eksena pala, no? Yun, tinanggihan nila yun. Kaya naman kinabahan ako. Sabi ko, oh my God, wait lang. Legit ba tong gold na to? Tapos, nung sinabi nung teller na hindi kami tumatanggap ng ganitong alahas, sabi ko, wait lang, pero legit gold naman to. Sabi niya, <laughs> oo. Yun. Kaya naman wala akong choice kundi pumunta sa Cebuana. At yun, tinanggap nila. Andito yung resibo, nakikita nyo. Kung nakikita nyo dito sa resibo, guys, nandito siya yung Kung kailan ko sinangla, of course. Then, nandito yung maturity date sa bataas, yung April 29, 2024, kung nakikita nyo. By the way guys, papakita ko muna sa inyo kung ano yung sinangla kong alahas. Ayan, 4 grams siya. Actually, binili ko yung timbangan na yan kasi gusto ko ma-sure <laughs> na kung ilang grams yung isasangla ko. Kaya binili ko yan. Then, eto na nga, punta na tayo. Nakita nyo naman, maturity date is April 29 kasi sinangla ko siya nung March 30. So, magwa 1 month siya ngayon sa April 29, 11:59 p.m. So, yon. Expiry date of redemption is July 29, 2024. So, when we say expiry date, doon na yun maririmata kapag hindi nyo siya na-redeem within that period of time given. So, meron kasing 90 days na binibigay at nakikita nyo dito sa baba, ayan, nandyan na, sorry na punit. Andyan yung M1, nakalagay M1, April 29. So, kung sinabing M1, maturity 1 sa April 29. So, yung renewal niya is 489 lang siya. So, yung redemption niya is 12,100. Yung amount na yan, kung magkano yung pagkatanggap niya. Kasi, nangyari, 11,011 na lang yung natanggap ko sa 12,100 because may deduction siya na advance interest which is 484 kasi 4% plus 5% na service charge, as you can see, 489 na siya kasi 4% siya. Then, ang nangyari kasi guys is may insurance sila na inoffer. Ewan ko, sinubukan kong sabi ko kung pwedeng hindi ko natanggapin yung insurance, as is daw talaga yun. Kaya wala akong choice. So, kapag marami kayong sinanglang alahas sa isang pawn shop tulad dito sa Cebuana, siguro marami kayong insurance guys. Kasi isang beses lang naman ako nagsangla, meron akong insurance na worth 600 pesos, good for 1 year. Kapag na-deads daw ako, may 1.5 million na makuha yung family ko. Grabe naman. So, marami na akong <laughs> insurance guys. Kasi insured ako sa isang private insurance company. Tapos meron pa dito. Bali tatlo na yung insurance ko. Diyos ko. Tapos ito ngayon, 1.5 million daw yung makukuha ng family ko kapag na-deads ako. Grabe. <laughs> Tapos, yun sa isang insurance ko naman is 1.44. Dito naman is 140,000 lang. <laughs> So, medyo malaki-laki yung maiiwan kong pamana <laughs> if ma-deads ako. Char lang. So, ayun. <laughs> Yun na nga. So, yun. Yung 12,100 na highest appraisal is mababawasan siya ng 484 advance interest, then yung 5 pesos na service charge plus yung 600 pesos. Kaya naman nabawasan yung 12,100 ko ng 1,089. So yung 12,100 ko, 11,011 na lang yung net payment na na-receive ko. Ganon. So, ito pag-uusapan natin kung paano nga ba siya tutubusin. So, unang-una, paano nga ba magsangla ng alahas? Of course, punta tayo sa isang pawn shop, then dala tayo ng valid ID kasi hinahanapan. Then ngayon, pangalawang pag-uusapan natin is yung redemption naman o yung pagtubos. Paano nga ba tubusin? So, tutubusin natin ngayon, nakalagay dito sa baba. Ayan, M1, maturity 1, ibig sabihin. Then, April 29, kasi March 30 ko yung sinangla. Then, yung renewal niya is 489. Yung redemption niya is worth 12,100. So, bali, ang mangyayari dito guys, kapag tinubos niyo siya agad sa April 29, which is yung maturity 1, 12,100 lang yung babayaran nyo. Ngayon, kung tinubos nyo siya sa maturity 2, which is yung M2 na nakalagay, ayan, May 29, 2024, 1,215 na yung magiging interest niya. Kaya naman, yung babayaran nyo para makuha nyo yung jewelry na yun na sinangla nyo is 12,826. Kung sa M3 naman, June 26, 2024, 1,941 na yung magiging interest, kaya 13,552 na yung magiging bayad nyo or yung itutubos nyo para makuha nyo yung jewelry na sinangla nyo. Then yung expiry naman na dito na sinasabi is yung July 29, 2024. Ito na yung kung saan maririmata na yung item nyo kapag hindi nyo siya tinubos. So, goodbye alahas na. 14,280 na siya. So, imagine, 12,100 lang yung pagkasangla mo, tapos binawasan pa ng insurance na 600 plus yung advance interest na 484, 11,011 lang yung nakukuha mo. Tapos ngayon, pag tinubos nyo siya sa after 3 months, April, May, June, July, oh, 4 months. After 4 months, 14,280 na yung magiging halaga ng alahas nyo. So, malaki-laki na yung ipapatong. Kaya naman, hanggat maaari, kapag sinangla nyo yung jewelry nyo, at kung may pera na kayo, tubusin nyo na guys, kasi sayang din, no? So, ngayon, sinushoot ko tong video na to is April 25. So, malapit na yung maturity 1 ko, which is April 29. So, ayan, nandito nakalagay sa baba, Mr. and Miss Joseph. So, hindi ko lang pwede sabihin yung full <laughs> name kasi syempre for privacy, a resident of Chuchuchu, address nyo dyan na nakalagay doon sa valid ID na present nyo. Then for a loan of pesos 12,100, which is hindi naman 12,100 yung natanggap ko, 11,011 lang. Then, na 12,000 din yung ano dito, yung nakalagay sa number. Ito kasi naka, ano siya, amount in words, with an interest of 4%.
So, 4% siya guys. Then, 4 terms. Oh, ayan, 4 terms siya. Kaya 4 months yun sinabi ko. Has pledged to this pawnee as security for the loan. So, yung nangyayari kasi is kaya tayo binigyan ng pera kasi collateral kumbaga yung jewelry natin na yun. Articles described below appraised at pesos. So, pesos po kasi <laughs> yung ano dito, hindi siya dollars. Kaya naman ayan, 12,100 subject to the terms and conditions stated on the reverse side hereof. Penalty, if any, is 4%. So, yung magiging penalty niya is 4% kapag beyond na siya. So, hindi niya siya natubos. Tuloy-tuloy lang yung 4%. So, yun. Kapag hindi niyo siya na-redeem after July 29, matutu ano na siya, I mean, maririmata na siya kapag hindi niyo talaga siya tinubos. Then, nandito yung description, one def necklace with pendant gold, 4 grams. So, as you can see naman, expected ko naman kasi 4 grams lang naman talaga siya. Then, yung principal amount, andito lahat. Then, nandito yung contact number, ilalagay dyan. Then, magsasign kayo. Then, nandito sa likod yung terms and conditions nila, guys. So, kung gusto niyo basahin, babasahin ko na lang din kasi baka wala kayong idea, para na rin magkaroon kayo ng idea in the future. So, the pawner hereby accepts the pawn shop appraisal as proper. So, yon nga. Number 2, the pawner agrees on the interest rates imposed on the contract of pledge. In case of dispute, the regular courts of law have the vested power to determine the reasonableness and legality of interest rates. The pawn shop hereby agrees not to collect advance interest of the period more than 1 year. So, yun nga. Then, the service charge equivalent to 1% of the principal loan shall be not exceed to 5 pesos. So, 5 pesos lang talaga siya. Kahit 1% naman talaga, 5 pesos lang yung kailangan doon i-accept. Then, the loan is renewable for such amount and period as may be agreed upon between the pawn shop. So, ganun siya, guys. So, I think that's all for now, guys. So, thank you so much for watching. So, it's me again, Joseph Cate. So, don't forget to subscribe for more videos. Bye!